So yun guys, usapang RCBC tayo mga idol. Yun. So ito po yung tanong ni idol. Kahit po ba naka-block ang RCBC pulz ay papasok pa rin po ba ang cash sa ATM? Sana po mapansin. Yan. So yes po idol, kahit po na-block yung account mo sa RCBC pulz ay pag dumating yung payroll mo sa iyong ATM, basta hawak mo po yung card, ATM card mo, yan, mawi-withdraw mo pa rin po yung iyong sahod. Basta hawak mo po yung iyong ATM card. Yan. Kahit po naka-block yung RCBC pulz mo. At kung magkabaliktad man, kapag naka-block yung ATM card mo at okay naman yung RCBC pulz mo, mawi-withdraw mo pa rin po yung laman ng ATM mo gamit ang RCBC pulz reference number or QR code. Yun. So, alin man doon ang ma-block, okay lang po. Pasok pa rin siya doon sa iyong ATM account, payroll account. Doon po kasi siya papasok eh. Kahit ma-block po yung RCBC pulz mo, basta nasa iyo po yung ATM card mo, mawi-withdraw mo pa rin po yung pera mo. Kahit po yung card mo yung ma-block, basta open naman yung RCBC pulz mo po, ay mawi-withdraw mo pa rin yung pera mo. Ganun po yun. Basta kung parehas silang ma-block man, papasok at papasok pa rin po yun sa inyong payroll account, yung pera ninyo. Yan, kasi po, doon po dineposito yun sa inyong payroll account. So para makuha mo po yung laman ng ATM mo, kailangan mai-withdraw mo po yung laman niya. Yan po. So wala ka pong dapat ipag-alala, idol. So sana nakatulong tong video na to. At yun lang mga idol. Kita-kits sa susunod na video. Bye bye.